What's up mga ka-insik langga? So, kumusta, kumusta? Maayong gabi kanatong tanan. Magandang gabi po sa ating lahat sa anong sulok ng mundo. Hello, maayong gabi, good evening. So, for today's vlog mga ka-insik langga, no, ay ano, magkatay kami ng manok kasi nung August 18 is birthday po sa aming kuya. Tapos ngayon lang po nagpa kuan bitaw, nagpadugo ba sa Bisaya, nagpadugo ka na bang tradisyon sa amin is yung magpadugo ng manok mga kensik. So kasama ko si Father. Ayan, tapos na po pagkat ng manok namin. Nag ano na lang kami, nagkubo pa si Papa. Nagkuan kami ng tubig. Mag-init po na kami ng tubig mga kainsik para sa ating kuan, para sa ating ilapwa ba. Pagtanggal ng kuan balahibo mga kainsik kalangga. Pasensya na po, parang ano, dahil po sa gabi naman ngayon, di ba? O, sakto na. So doon po kami mag-init ng tubig sa bahay ni Inday Luis Lab kasi kanang silin po gamit na fresh gas kaya madali lang. Dito naman sa amin is mag ano silangga, magsaing ng kanin mga ka-insik. So sige, kaya ito lang ko nun. So pasok na po tayo mga ka-insik sa bahay namin. Hindi pa tapos. Ayan si Powder. Ayan, ngit-ngit. Wala pa tong kuan mga ka-insik, no. Ah, sa sulin. No, okay na ning sulin. Yan. Asa makadaan ka magsugang? Yan. So ayan na mga ka-insik, madilim no, madilim. Yan. No? So hintayin natin ang kuan. Kumulo mga ka-insik. Kaya ato nang laswaan sa manok, no? So pagkatapos ni Papa mga ka-insik, no, sa pag pasensya niyo mga ka-insik kasi gabi hindi malinaw yung kamera natin. Ako na mo yung magkatay, ako yung munong maglinis sa loob mga ka-insik. Sila yung nagbalat, no? So nagkuha ng mga kuan balat ba? Kaya nagkuha yung mga balahibo mga ka-insik kalangga. So, ito na ni linisan mga ka-insik, no? Kinuha natin yung mga maliliit na balahibo mga ka-insik.
Ano ang katong lamay do sagol. Ang dali magduwa.
So na. Pero mga kensik, no?
Hanap kanon lang eh.
Dahil kanon? Ano na paglungag ka?
Ug dito, maglungag wa say para iro.
Damay bahaw dito.
Maigo ka na to.
Ayan na.
Dawa, ligo be.
Isa kay isa. Gamay ay napay bahaw dito ano.
Wa.
Kano na kamay?
Ano nang bugas?
Natos balde. Saya na mga kensik, no? Dahil lang ito linisan mga kensik kay wala siyang kunggo, yung bang mahirap kunin yung malalaki, no? Okay naman to siya, walang problema, kaya madali lang.
Dahil
So na mga kensik, no, tapos na po tayo sa pag kuan ato na siyang taguron. Ah, di man.
Awa. Well,
Ini bisayang manok, masarap talaga ang bisayang manok mga kensik. Kunin natin yung kuko. Kasi mga matutulis eh. Ano? Hindi na dapat ng pasubrahan sa pag masubrahan sa liit mga kensik, ano. Sobra ng maliit pag maluto na. Ulo. Ganon.
Yan. Dali lang, madali lang.
Ang ko na sa mga kaber. Tas
Ano lagi?
Atong irekapalin sa una ba mga kaber ang dagko na. Palahi di problema.
Lagi.
Lahi di kong iya ng gusto niya.
Yan po ang laman ng loob. Ayan, dito na.
Ito aron ingon adlaw.
So ayun na mga kinsik, no? Tapos na po tayo sa paghiwa, no? Silang ito eh, turnover ko to kay Langga, siya naman magluluto mga kinsik. No?
So yun mga kalangga, nagpainit na po tayo dyan ng kawali mga kalangga. Ito po yung manok na inihaw, kinatay ni Insi kanina mga kalangga. Tapos yun po yung mga rekado. Yan. Meron po tayo dyan sayote tsaka repolyo mga kalangga. And itong ating mga spices, meron po tayo dyan bawang, sibuyas. Naglagay po ako ng bawang mga kalangga kasi igigisa ko po siya eh. Tapos bell pepper tsaka luya. Most especially mga kalangga, luya. So gisa na tayo, no? Ayan mga kalangga, ginagisa na po tayo dyan ng sibuyas, luya, tsaka bawang. So pasensya na po at magalaw-galaw yung camera kasi po ako lang yung mag-isa dito mga kalangga. Umalis po kasi si Insik mga kalangga kasi may susunduin siyang pasahero doon sa bayan. So kapag nag-aroma, na lumabas na yung aroma ng ating mga panakot mga kalangga, susunod na natin. Kailangan po talaga ng luya dyan ha. Lalo na kapag native chicken yung ano mo, yung lulutuin mo mga kalangga. Kaya, ayun. So ayan, nung nag-aroma, na sunog-sunog na yung bawang at saka sibuyas mga kalangga, sinunod na natin itong manok, no? Itong ating native chicken. So, iagi na ko siya sa gisa mga kalangga para talagang masarap siya ba. Yan.
Tapos, i-rest muna natin siya. Hayaan muna natin siyang magtubig, lumabas yung kuan ba, katas sa kanyang manok, mga kalangga. Ito po yung ating kitchen. Ako lang po mag-isa dito, mga kalangga, kasi si Insek ay may sinundo na pasahero doon sa bayan. Kaya, ano, itong ating shilane, mga kalangga, alaga po talaga yan sa punas. Okay. Para hindi madumihan ba. Ayan na po yung texture niya, mga kalangga. Oh. Medyo naluto-luto at medyo nasunog-sunog na po siya gamay. Pag ganyan na, mga kalangga, maya-maya lagyan na natin ng tubig, no? Damihan na, mga kalangga, no? Ayan. Ayan, mga kalangga, oh. Medyo madami-dami na po yung tubig niya. Tapos pakuluin lang natin siya, mga kalangga, no? Para lumambot yung manok, lumambot. So ayan na po ang sitwasyon ng ating manok, mga kalangga, no? Hindi ko na po siya na-videohan nung nilagay ko yung repolyo. Kasi mahirap po talaga mag-video, mga kalangga, habang nagluluto, mga kalangga, no? Tapos wala kang kasama ba? Kaya yun, kung nakikita nyo po, meron na po siyang kulay. Nilagay ko po yung red bell pepper dyan na red. Ayun nga, red bell pepper. <laughs> Red bell pepper. Tapos naglagay din ako ng pangsigang na sili, mga kalangga. At syempre, nilagay ko na yung ating sayote para naman lumambot siya, no? Tapos medyo malambot na yung manok natin, mga kalangga. Kaya konting palambot na lang niya ang kulang. Yan, pagkatapos niyan, ilalagay na din natin ang repolyo, mga kalangga, for finishing na. So, medyo matigas-tigas pa po kasi yung sayote, mga kalangga. Kaya, papakuluin po muna natin ng maraming beses, ha. Hayaan muna natin siya dyan na sa hindi masyadong malakas na apoy kasi pag medyo malakas, mga kalangga, mukubol kuno ang atong ano, manok. So, sa tamang-tama lang na apoy. Ano po siya? Nagmamantika siya, mga kalangga. Ay, eh, kunti lang naman yung mantika na ano no, pinanggisa ko. Pero yung manok niya mataba siya, mga kalangga. Nagmamantika-mantika yung manok. Nilagyan ay, by the way pala, nilagyan ko pa pala siya ng konting patis para po pandagdag lasa. And tinimplahan ko na po siya ng Asin tsaka paminta, mga kalangga. So, hintayin na lang natin na muhumok yung lumambot yung manok tsaka yung sayote, mga kalangga. At ilalagay na natin ang panghuling sangkap, ang repolyo. Then, i-rest na natin siya at maghintay kay Insik at Papa para dumating sila. Kakain na tayo, mga kalangga, no? So, huwag kayong umalis dyan. Abangan nyo ang pagtatapos ng aking pagluluto, mga kalangga, ha? And thank you for watching ulit. So, ayan na po, mga kalangga, no, ang finished product ng ating nilatang manok na Bisaya. Nilatang native chicken. Nilagang native chicken, mga kalangga. So, ayan, luto na po siya. Hintayin ko na lang po si Insik at si Papa na dumating para po makakain na po kami, mga kalangga, no? Tsaka si Inday Lucy po ay may lakad po siya. Siguro maya-maya ay uuwi din po yun. So, ayan, mga kalangga, no? Ang sarap-sarap. Yan. Yan yung dugo niya. Yan, mga kalangga. So, thank you for watching, mga kalangga. Hanggang sa susunod na video, mga kalangga. Thank you and abangan nyo po ang ibang luto serye ni Langga, mga kalangga. And see you next vlog. Bye-bye!